Yan guys, pauwi na tayo guys.
Ah.
Ito lang huli natin oh.
Iya bu pres. Pres. Ang kamay ka na.
Ito guys oh. Ah, ibabawas ko guys ha, para makita nyo guys. Kunti lang, sakto lang pang ulam namin. Yan oh. Ano ko, ito guys, ito guys.
Arya.
Sakto lang pang ulam guys oh. Ah, yan na guys oh. Yan, yung huli namin. O, diba? Yan yung nakahuli guys oh.
Dagko-dagko. Ah, <laughs> nahuli, nahuli.
Yan. Yan pa guys oh. Yan, si Chingo.
Ang nahuli.
Pre, meron din ako dyan.
Ah.
<laughs> Hindi tayo pwedeng mawalan. Diba sabihin, hindi tayo nangawil dito pag hindi, walang huli.
Labayan din na dahil, labayan din ng green dahil labayan.
Ay, oh.
Kaya na, tandaan na.
Guys. Yan. Then, pasok, pasok. Natin guys.
Pasok sa inside.
Pasok natin sa inside. Inside the... Ay, dun sa ano, lagayan.
Pwede.
Saan? Diyan. Diyan natin ilagay. Sa cooler. No.
Biyahe natin Batangas yan, guys.
Biyahe natin sa kuan guys, sa tabi. Sa tabi lang. Huwag sa Batangas guys.
Oh, videos to.
Guys, oh. Yan na, sa cooler. Lagay na natin. Aray ko.
Ito ang kanal dito lasay. Ha? Kanal to yan, daanan bangka. Ah, malalim na. Magil din mababaw na.
Yan guys, yan lahat ang huli namin guys oh. Yan, kulang-kulang kalahati din guys. Okay na guys. Okay na sa pangtanghalian. Yan pa guys oh. Yan. Nangangawil yung mga bata guys oh.
Kaway-kaway naman dyan! Kaway-kaway yan!
Yan, nangangawil.
Itaas ang kamay, iwagayway!
<laughs> Diba guys? Hindi naman yan na pangbinta nila guys. Pang-ulam lang nila guys. Kasi wala. Walang pahuli ngayon ng isda kaya.
Zipline, zipline to, zipline.
Ha?
The longest.
Yan guys oh. Yan yung zipline guys.
Longest.
Dito sa Sablayan. Yan, the longest zipline in Asia. Asia no? Ha? Asia. Yan. Galing doon sa Parola Park hanggang dito. Yan, yan. Yung wires guys oh. Yan, hanggang doon sa pulo. Di ba?
1.7 kilometer.
Ang kanyan. Yan na guys oh, yung kanya cable.
Dagat ang tatawiran nyo guys pag nagsakay kayo ng zipline. And okay guys. Bye bye. Thank you, thank you, thank you.